Makakausap natin si Philippine Coast Guard spokesman for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela. Magandang gabi po, Commodore Tarriela.
Magandang gabi po sa inyo, Sir Aljo, at sa inyo po mga tagapakinig, sir.
Opo, Commodore, kumusta na ang mga barko ng BFAR matapos ang nangyari panibagong insidente ng pambobomba ng tubig ng Philippine Coast Guard sa ating pong mga marino?
Well, ang BFAR vessels po, the last time I checked, in coordination with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ito naman po ay nananatiling operational. Nagkaroon lang po ng slight damage yung isang barko nila na nabombahan ng tubig regarding the navigation equipment nito. But so far, nothing serious naman po ang nangyari dito, sir.
Opo, so may mga barko tayong natamaan, opo, ng water cannon ng China Coast Guard. Tinamaan ba ang makina ng barko ng BFAR?
Hindi naman po, sir. Ang tinamaan lang dito is yung navigation na equipment niya, yung mga antenna niya sa labas, sir. No? We have released a photo na kung saan yung, kumbaga, yung antenna ng radar niya was slightly damaged.
Ito mga nangyari mula sa pagkasira ng ilang mga equipment ng barko, dapat bang managot o magbayad dito ang China dahil sa pagkasira ng nabanggit ng mga gamit ng Pilipinas?
Well, honestly, sir, I don't think that, well, I'm not sure whether the Department of Foreign Affairs or the BFAR is considering po na isingil ito sa China, no? But one thing is clear, no? Nasira ang mga equipment na ito dahil sa pagbobomba nila ng tubig using their water cannon.
At ayon po sa China, ang ginawa nila kasamang water cannon ay ginawa nila na professional daw at restrained manner. O, ano po ang inyong komento dito, Commodore?
Well, una sa lahat, Sir Aljo, no? We don't know kung ano yung sinasabi nilang this is a legitimate law enforcement operation dahil alam naman natin, no? These waters falls within the exclusive economic zone of our country. So kung ang usapang legal ang magiging basihan nila, the mere fact na nandun sila, they are actually doing illegal presence, and what they did, that they have been very aggressive, no, in responding to prevent the Philippine government vessels, whether that's BFAR or the Philippine Coast Guard, is a violation of the international law.
Kasama po sa biyahe si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner. At nakita niya mismo ito, ang ginawang pangaras ng China Coast Guard. At galit na galit na siya sa ginawa ng China. Kumusta naman ang moral ngayon ng buong pwersa ng Coast Guard dito sa pambubuli na naman ng China?
Well, on the part of the Philippine Coast Guard, it's also morale boosting, no, to learn that the Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, General Brawner, joined the resupply mission para pasayahin at malaman ang kondisyon ng ating mga tropa sa BRP Sierra Madre. Regardless of the danger that had happened, no, with the threat of flight na ginawa na naman itong mga Chinese Coast Guard at ng Chinese Maritime Militia while we are doing our patriotic duty in completing the resupply mission, nananatili pa rin pong mataas ang moral ng ating pong miyembro ng Philippine Coast Guard. Of course, we have to give credit to our Commandant, Admiral Ronnie Gil Gavan, dahil patuloy pa rin po ang kanyang pagsuporta at pangangamusta once in a while dito sa ating mga sailors na nagpapatrolya dito sa West Philippine Sea.
Ano pong direktiba po sa inyo na mga kinukulan, marching order, dito sa pagpapatuloy natin ginagawang resupply mission dyan sa Ayungin Shoal sa likod po ng pambubuli ng China?
Well, the guidance of the President last night was very clear, sir, no? The national government, through the Coast Guard or the Armed Forces of the Philippines, will not be deterred in carrying out our patriotic duty and maintaining our presence in the West Philippine Sea. Regardless of the danger, no? And no matter how many vessels that the Chinese Coast Guard or the Chinese Maritime Militia will be deploying in the West Philippine Sea, at kahit ano pa pong liit ng barko ng Philippine Coast Guard, nananatili pa rin po ang pag-uutos po ng ating komandante na si Admiral Gavan na ang Philippine Coast Guard po ay mananatiling susuporta sa misyon po ng Armed Forces of the Philippines to carry out the resupply mission at suportahan po ang kaligtasan ng ating mga mangingisda sa Bajo de Masinloc.
Maraming salamat, Philippine Coast Guard spokesman for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela.